Hello, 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 hello everyone. So, ang ating uh, salida for today's video ay tungkol sa pagluluto ng turon. Oops! Akala nyo, ano yan, talagang tunay na turon. Ito parang fake na turon kasi hindi ko kayang sundin ang original na procedure. So, gumawa ako ng sariling version. Nakailang luto na ako ng turon, hindi ko talaga makuha ang turon kung paano lutuin. So, ang ginawa ko, nag-steam ako ng saba, hiniwa ng apat kasi konti lang yung saba ko at super mahal dito. Kaya ang isang maliit, ginawa kong apat. O yan na, naka, nakabalot na tayo ng isa. So after natin hatiin ng apat, ilagay natin dyan sa wrapper. Siyempre, hindi yan pwedeng turon kung walang wrapper. Aha. So, lagyan natin ng kunting brown sugar sa gitna. Mm. Para tumamis-tamis naman ang buhay. Uh-huh. So, after natin lagyan ng sugar, balot-balutin, ikot-ikutin. So, nakagaw- nakagawa tayo ng anim. Mm-hmm. So, actually, walo. Okay, mali na naman ang math ko. Ginawa, ang ginawa ko pala guys, habang binabalot natin yan, nagpakulo na ako ng mantika. Yan na! Kumukulo na ang ating mantika. Ang ating frying pan ay super cute, kasing cute ng nanood ngayon. Oha, sa katamaran, pinirito ng isahan. Yan, luto na. Mm-hmm. Kasi nagutom na ako guys, gusto na ako magkape-kape. Eh nung magkape na sana ako, wala akong pang partner sa kape, kaya nagmadaling magturon. Taran! So ngayon, para may tamis sa ibabaw, nagcaramelize. Yan na, low fire lang. Nagcaramelize ng brown sugar. Taran! At ready na ang ating super quick turon. Taran, taran, taran. Turon kayo dyan at black coffee. O diba? Tapos ang merienda.